Nandito na tayo. Ayan lang yung parking namin. Yan lang. Yan lang. Dito kami parating nagpa-park sa tapat na. Ito ang Long Beach. Maingay. Maingay ang alon, no? Abutin kaya ako dito. Baka mabasa yung rubber shoes. Bale, tatakbo tayo. Makikipaghabulan tayo sa alon. Come on, come on, come on, come on. Come here. Ang dumi. Hindi ako maliligo dyan. Ang dumi-dumi niyan. Ah, dumi ng beach. Ganda talaga ang beach sa amin. <laughs> Muntik na ako abutin. <laughs> O bakit? Totoo naman maganda beach sa amin. Dapat nagagalit ka? Ang itim-itim mo nga, oh. Oh, sino maliligo dyan? Hindi ako maliligo sa'yo. Yung, yung clear nga, hindi ako naliligo. Ayoko umitim. Gloomy. Gloomy Saturday morning here. Come on, come on, come on. Sige, kaya mo abutin. Ano kaya yun? Island yun. Ito, ito ang paligid. Yan. Ay, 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 be. Kala mo ah. Kala mo ah. Hanggang dito pala, umaabot siya. Eh, nandun ako kanina. Kaya pala ako hinabol. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. More, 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 more. Opo, malapit na sa paa ko, ah, oh. Nandito na siya, oh. Andito lang ako. Ah. Seagull! Where's the seagull? Ito sa seagull. Dito sa ano ko kita yung seagull. Sa... Ay! Ayoko sa'yo. Ang dumi-dumi mo. Bye. Punta na ako sa Boracay. Babalik na lang kami uli sa tulong. Ay. <laughs> Sakit ng paa ko. Masakit ang bunion ko. May bunion kasi ako, nakakainis. Bye muna. Ayan, oh. Look at that. Look at that. Brown ang tubig. May nabubuhay kayang isda dyan? Kasi may mga namimingwit doon sa ano, sa pier doon. Doon, doon, doon galing kami doon lang. Naka one hour kami.